Nagpa-video ko dyan dahil kunyari maaga daw akong magising at tumayo na ko kay magsisimba kami. Pagdating, kakasimula lang ang simba. Yon, may mga bata. May nagkikwentuhan pa. At shout out sa natutulog na si K K Ricky Jean ang pangalan. At ako nakaupo at nakikinig ng maayos dahil para merong matutunan tayo. Haha. Nagkakalawat na sila. Tapos na, naglalamano na sila at nagbi-bless na sila. Tapos nag-greet sila ng Happy Mother's Day kay araw ng Mother's Day ngayon. Ako, may tanong sa'yo. Ikaw, mama ka na ba para mag-greet na sa'yo ng Happy Mother's Day? <laughs> Ah! Lumabas na ako, ay tapos na. Nagbibideo lang ako yan. Tinignan ko lang kung nawala na ba ang sungay ko. Ha! May nagkikwentuhan sa labas. Ha! Meron din nagpapalipad ng saranggola. Ang taas na ng saranggola kahit mainit, lumilipad pa rin. Bakit naglilipad pa rin? Dahil may hangin. Ha! May halo-halo din sa bahay dahil bumili kami. Ikaw, wala kang pambili? Ha! Ulam namin sa ngayon tanghalian, manok, toyo, saging, at tira-tira longganisa sa umaga at kanin. Ikaw, nakatanghali ka na ba? Oh, naubos ko na kaagad ang manok. Ikaw, nanonood ka pa rin, di ka pa kumakain. Halo-halo na natira. Ang bilis ko kumain, no? At ipapakita ko sa inyo paano kumain ng halo-halo with ice cream yan. Mm, masarap, di ba? Kung ikaw, sige ka nagpapanood pero di ka pa kumakain. Ako pa sa'yo, kumain ka na. Ha ha ha! Ops, meron pa ko ipapakita sa'yo nga bago ko kinain ang halo-halo. Nilagyan ko pala ng saging yan. Dinagdagan ko ng dalawang saging dahil ang halo-halo kulang sa saging, maliit lang. Gusto ko maraming saging ang halo-halo ko. Ha? Ah, ako okay na dahil nabusog na ko. Pero ikaw, okay ka ba? Ha? Pagkatapos ko kumain, di ko makakalimutan si Black Black. Ang tunay na pangalan niya, si Ursa. Code name niya ay Black Black. Yan ang pinaka burikat namin na aso dito sa bahay namin. Pero pag lumapit ka, isang kilo lang kukunin niya. Ha! Pumunta din kami sa Mister D I Y. Meron kaming bibilin dyan. Pagpasok ko, hinanap ko kagad ang aking bibilin pero wala akong nakita. Nagtanong na din ako kung meron ba. Wala na daw sila stock. Di wala. Ha! Lumabas kaagad ako at kinuha ko ang motor kong pinarke. At umandar na ako at nag-atras na ako dandahan kay lalabas na ako. Lilipat kami sa Unitop. Baka meron ang hinahanap ko doon na gagamitin ko sa aming bahay. Pumunta din kami sa Unitop Tagbilaran. Baka meron sila ng aming hinahanap. Pero ang problema, walang kaparkingan. Di ako makapasok doon. Ang pinapasok ko lang ang asawa ko. At maya-maya, meron ako nasisilayan sa loob. Ang aking asawa nasa cashier. Meron sila sa aming hinahanap. Sa wakas, makakauwi na din kami. Ah, yun.
Nakalabas na din siya. Nagtitiis ako ng mainit dito dahil walang kaparkingan. Pero okay lang kay nakabili na kami sa aming hinahanap. Kinuha ko kagad ang helmet para makauwi na kami at pinatong ko sa iyang ulo pero ang problema baliktad. Ito pala ang aming hinahanap. Dito na pala kami nakabili sa Unitop. Ito ay pangputol sa problema namin. Ah, joke lang. Ito ay pangputol sa tiles at salamin. Pagkatapos ko pinakita sa inyo, umalis na kami. Naabutan tuloy kami ng red light dito sa McDo. Ang bagal pa naman ng seconds dito. Kay bagal sa pag-iisip mo. Ah, joke lang ha. Baka magalit ka. Huwag kang magalit. Nagjo-joke lang ako ha. Nakarating na kami sa bahay. Sinugat kami ng aso ko na si Black Black. Pangalan niya si Ersa. Paulit-ulit. Sinabi ko na itong unang video. Nagsukat na ako dyan. Kaya nagsisimula na ako sa trabaho. Kaya gagamitin ko na ang binili ko sa Tagbilaran na. Pini-, pinutol ko pala ang aking frame dahil sobra ang frame. Sinobraan nila ang paggawa sa frame ko. At natapos ko na nalagyan ang frame kabilaan. Tapos na oh. Salamin na lang kulang. Nagsimula na ako magkating ng salamin. Ito pala ang binili ko sa Tagbilaran at ito ang style ko sa pagpuputol ng salamin. Lalagyan ko ng tingting sa ilalim at papaluin ko ng kamay pero di ko alam kung anong style sa pagpuputol ninyo, pero ang akin, ganito ang aking pagpuputol. Tignan nyo, mabilis lang dito. Oh, pinutol ko lang isa pero tapos na ko agad oh. Tignan nyo yung bintana ko, ang pangit, di ba? Pero bahala kayo, basta akin okay lang basta mayroong ganitong bintana. Ha ha ha. Katapos kong kum-, umabit ng salamin, kumuha din ako ng mangga kasi meron ako nasisilayan ng mangga sa taas. Inakyat ko kaagad. Pagkatapos kong kumuha ng mangga, umuwi na ako at pinabalat ko sa akong asawa. At titikman ko na with bagoong. Titignan natin kung masarap with bagoong kasi daw matamis daw yung mangga. Titignan ko kung masarap. Ay, titikman pala, hindi titignan. Masarap ba? Tignan yung reaction. Walang kakupas-kupas. Masarap ang mangga. At uulitin ko pa kung masarap talaga. Baka hindi masarap ang unang bites. Bites, bites agad. Unang kagat. Ito ang dalaw-, dalawang beses kong kagat. Mm, ang sarap. Okay na okay na. Ha ha ha. Habang kumakain kami ng mangga, meron na kami narinig at binuksan ko ang pinto. Manghihiram pala ng helmet. Nahihiya siya sa kamera dahil ba ayaw niya maipakita niyang mukha. Di ko lang alam bakit, pero alam ko nahihiya. Ha ha ha. Dito na po ako magtatapos ang aking vlog at walang kwentang voice over. Maraming maraming salamat sa pinanood niyo kahit hindi niyo naintindihan ang aking mga sinasabi at pinapanood ninyo ang aking mga walang kwentang vlog. At maraming maraming pala salamat sa nagsusuporta sa akin. Maraming maraming salamat and happy thirty-five K followers na po tayo. Sana maabot tag one hundred K. Maraming salamat. Ha ha ha.